Ay, bumagsak na yung kusina nila. Ito. Yan, bumagsak na. Kusina nila. Bumagsak na. Kanino bahay ito?
Sa maguwang.
Ah, sa kapatid niya.
Lisod
Ayun. Sira-sira na rin pala. Ito, grocery. Yan.
Salamat.
Ano yan, may mga biscuit para sa mga bata. Gano, yan, may gatas. Ito, may mga biscuit. Yan. Ayaw magpakilala. Yan. Yan, may mga dilata.
Salamat sa kuan. Hatag gipalit og grocery.
Alright mga kamigo, good morning. Kasi morning pa lang ngayon kasi mag 11 pa lang, no. Meron tayong na-scout na ano, malaglagan tayo ng meron tayong na-scout na bibigyan natin ng ayuda, no, kasi meron sa atin na naawa doon sa inano natin, sa binlog natin noong una, yung nagtanim ng palay ko doon, at meron tayong nakitang babae na nagtrabaho doon sa palayan, no. Na-vlog natin at mayroong naawa doon sa isang OFW na nagtrabaho sa Dubai. Nagpadala siya ng 600 na pera. Ibibigay natin ngayon doon sa ano, doon sa isang kababayan natin dito, kababayan ko dito sa Leyte, no, dahil nandito tayo ngayon at meron tayong ibibigay na groceries kasi sabi niya, ikaw nang bahala kung anong gagawin ko, ibibigay ko ng pera. Sabi ko groceries na lang para matuwa naman sila. Bibigyan na natin kasi single mom siya at sa kahirapan ng buhay, pati kahit trabaho ng lalaki, no, ginagawa niya para mabuhay lang mga anak niya. So tara, pupunta na natin. Pupunta na natin kasi medyo mainit na at maglalakad pa tayo papunta raw, no. Tayo. Ito na, ito yung pinapagawa kong bahay yan. Malapit na matapos yan. So, ito lang muna tayo doon.
Bumalik ako kasi nagsumbelo ako kasi ano, si nainitan yung <laughs> kalbo ko. Eh, init. So ito yung grocery natin, no, bibigay. May mga biscuit to. Dito na tayo. Malapit na tayo sa bahay nila. Whew. Init. Ito na yung bahay nila. Ayo. May to. Nasa bahay nila ni ano, ni Heidi. Ito si Heidi, siya yung ano, siya yung nakita natin doon na naggani doon sa palayan. So mayroon nag-sponsor sa iyo at may binigay na ano. Ito, grocery. Yan.
Salamat.
Ano yan, may mga biscuit para sa mga bata sa ano, sa school nila.
Thank you.
Yan, papasok tayo.
Eh, pakita mo libunon.
So ito yung bahay nila, oh. Okay lang yan. Ilabas mo ning yung ano binili para makita ng
Okay.
nag ano, yan, may gatas.
Gatas.
Ito, may mga biscuit. Yan. Para makita ng sponsor natin na taga Dubai, no. Ayaw magpakilala. Yan. Yan, may mga dilata. Ito. May mga ano pa to? Yan, may mga biscuit. Ayan.
Biswit.
Ay, nandito yung mga panganay mo yan. Asan yung isa? Galing sa eskwelahan yan. Anong pangalan mo, Ning?
Bing.
Ha?
Palit lang.
Maria Sinulia.
Ano sa?
Maria Sinulia di Isidro.
Gwapo mo lagi, no?
Iya.
Magandang anak ni ano. Kasi ano nga pala pangalan mo?
Karen.
Ha?
Karen.
Ano sa?
Karen.
Karen. Yan, wala nang ito si Heidi. So, ano siya, yung single mom na, no? Kailan ka naghiwalay pa?
Mga 7 years na.
7 years. Ito yung bahay nila, oh. Ah, bumagsak na yung bahay nila. Saan yung kusina nyo?
Ito nga to, galihan.
Sa likod?
Oo, ito buslot.
Ah, ito yung bahay nila. Pwede makita dyan sa loob? Hindi.
Ay, kalat.
Okay lang. Ito yung higaan lang, pinakakwarto nila. So, hindi tayo makapiright nito. May music. Lagyan lang natin ng, ito yung kusina nila. Saan may kusina nyo?
Ay, bumagsak na yung kusina nila. Ito. Yan, bumagsak na.
So, dito anay dito gamay.
Saan? Kire? Ito yung kusina nila. Bumagsak na. Dito tayo banda kasi may copyright doon, may music, baka ma-copyright tayo. So ilang hindi na nagpapadala yung asawa mo?
Hmm?
Hindi na nagpadala? Hindi rin tayo init. Hindi na siya nagpadala.
Usahay ra sa usa ka buwan 500.
Sus, magkasya kayo yung 500 lang sa isang buwan pinapadala. Ay may mga estudyante pala, no?
Oh, usahay pa jud mga kuan. Sa usa ka adlaw 40.
So saan kayo nagkusina?
Da ang sa na ka, gi lupad bud sa bagyong Odette.
Kini? Kanino bahay ito?
Sa maguwang.
Ah, sa kapatid niya. Asan sila ngayon pala?
Bacolod.
Dito rin ang kusina nila, bagsak na rin.
Na say maglisod migdungag.
Ano? Sira-sira na rin pala. So may music dun sa kapitbahay, no? Ilagyan lang natin to ng music para hindi makapiright. Ito yung abuhan nila. Sira na rin, no? Paano pag umulan to? Asa mo magdungag?
Diha ra gyapon magpayong.
Magpayong sila. Grabe talaga. So, sa hirap ng buhay, ang trabaho ng lalaki, ginagawa niya. So, ayun. Sinong mayroong may magandang kalooban dyan, hingi rin siya ng kuan kung mayroong maawa, madagdagan pa yung binigay na ayuda galing sa ating kababayan na OFW rin. Nagbigay siya ng 600. Sabi niya kung anong gusto mong, kung ibigay mo ng cash or grocery. So pinili ko grocery na lang para hindi, para ano, kasi may binili din man ako pang bata, pang araw-araw na biscuit, pang baon, tsaka may mga dilata, noodles, yan, may kape, may gatas. So yun, may copyright kasi kaya hindi ko na masyadong hinahabaan yung Yung pag-video ko sa kanya, no, kasi sayang lang. At yun, maraming maraming salamat pala doon kay ano, no, Miss Dubai, Miss Anonymous, ayaw magpakilala. Mama, maraming maraming salamat sa iyo at salamat sa pagtitiwala mo sa akin, sa aking channel, no. At hindi lang to pang unang beses niyang nagbigay sa akin ng ano, sponsor, no. Pangalawang beses na to, nung nakaraan bigas naman ang binigay sa akin nung mga unang vlog ko, matagal na panahon na. Yun, maraming maraming salamat sa iyo at dun sa ano naman kay Heidi. Nakakaawa lang kasi siyempre may dalawa siyang anak at nag-aaral pa. So talagang kawawa kahit trabaho ng lalaki ginagawa niya para lang mabuhay yung mga anak niya, kasi yung asawa daw niya eh, sa isang buwan 500, minsan wala pa daw. Talagang hirap din daw siya dahil wala rin trabaho daw yung dati niyang kalibin. Kaya sobrang hirap din. Minsan, biro mo yung bahay lang nga eh, yung nga nabidyohan natin eh, talagang bagsak na rin pati kusina. Nakikikusina lang siya doon sa kabila, sa bahay ng kapatid niya. Bagsak na rin, wala na rin bubong. Pag naulan, nagpapayong na lang daw siya. At yun lang, di ko masyadong hinabaan doon kasi malakas ang tugtog sa kabila, sa kabilang bahay, kapitbahay niya. Kaya copyright, sayang pagka kasi tuloy-tuloy yung ano mo doon, eh, masasayang lang yung video natin. At wala kasing time kasi bala ko sana mamaya kong videohan, mamayang hapon, kasi nung pumunta ako nung umaga wala siya. Naghatid siya doon sa anak niyang sa school. Tapos binalikan ko na naman. Eh pagbalik ko may tugtog na. Talagang sayang lang kasi pagka ano, naghahabol ako sa oras gawa ng pauwi na ako ng Manila at marami sana akong iba-vlog dito na mabibigyan sana ng kahit papaano eh mabigyan natin, no. Kaso wala na talagang time dahil busy ako sa paggawa ng bahay ko, sa paggawa ng kubo. Kaya yun, ulitin ko, maraming maraming salamat kay Miss Anonymous, no. Miss Dubai na lang tawagin natin kasi ayaw niya magpakilala at hindi natin alam kung bakit ayaw niya magpakilala. Sundin na lang natin yun kung anong sasabi niya. So maraming salamat sa iyo, ma'am. Mag-ingat kayo palagi dyan sa Dubai, no. Sana gabayan kayo palagi ni Lord at marami pang blessings na darating sa iyo. At sa mga Sa mga darating pang sponsor, <laughs> sa darating pang sponsor, sana meron pang ano, maawa doon sa kanya na magbibigay pa ng sponsor o kaya kung sino man na salamat kasi darating ang panahon na ano rin kayo ni Lord, no. So yun, hanggang dito na lang, no. Maraming maraming salamat sa pagsuporta ulit sa aking channel. At kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe my channel, Ramil Valenzona Official, and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. So hanggang dito na lang. Bye bye. God bless.